Kwento at Babala.
Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya, at pagpalaganap sa salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Pakinggan ang sagot ng banal na Biblia tungkol sa pamamahayag ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo, na umano'y ang pangangaral na si Kristo ay Diyos, ay turo ng mga Anti-Kristo, at isang panloloko.
Yung tumatanggi na sa pagtuturo ng ating Panginoong Kristo ay tao, ang tawag yan mga bolero at mga antikristo. Manloloko, manloloko pa. Ang tawag yan mga bolero at mga antikristo. Manloloko, manloloko pa. Manloloko pa.
Sanay na sanay sa mapaninira na salita ang bibig ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Malinaw na isa ito sa kanilang pamamaraan upang makakuha ng atensyon mula sa mga taong kulang sa kaalaman tungkol sa tunay na paniniwala. Ang uri ng pananalitang ito ay kinakailangan nilang gawin upang magiging kaakit-akit sa pagdinig ng mga tao. Nasanay na silang gumamit ng mga salitang pagyayabang at paninira partikular sa mga doktrina ng Simbahang Katoliko. Para silang mga lobo na wala nang kinikilala, niyakap ang pangangaral na makasarili at walang pakialam kung sino ang masagasaang relihiyon o paniniwala. Hindi natatakot mang-aalipusta at mambabastos sa mga bagay na pinapahalagahan ng Simbahang Katoliko. Dahil alam nila na ang Iglesia Katolika ay nakikipag-away lamang tungkol sa kanyang paninindigan, sa paraan ng pagsasagot, at pakikipagdebate, at hindi gumanti sa marahas na pamamaraan. Kaya wala silang pag-aalinlangang sirain ito, kahit na ang pinakamahalagang pinaniwalaan ng Simbahang Katoliko, na ang pagka-Diyos ng Panginoong Hesus ay ginawa nilang walang kwenta. Oo, yan ang paniniwala na pinapangaral nila, ang gawing walang kwenta ang Panginoong Hesus. Na ayon sa kanila, walang sariling kapangyarihan. Isa lamang kasangkapan ng Diyos na Ama, at katulad lamang natin, na nag-uumpisa ang buhay sa pamamagitan ng pagsilang mula sa isang ina.
Paano po pinatunayan ng Biblia na siya ay tao?
Mababasa natin, kapatid na Leo, na nakasulat sa Mateo one eighteen, ganito po ang ating mababasa. Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Pinatutunayan po sa talatang ito na ating binasa na ang dinadala ni Maria noon sa kanyang sinapupunan ay tao, sapagkat malinaw naman ang pahayag sa Biblia, kapatid na Leo. Ang sabi, siya'y nagdadalang tao.
Mga kaibigan, ang tao na dinadala ni Maria noon sa kanyang sinapupunan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Sa makatuwid, noon pa mang ang Panginoong Hesukristo ay nasa sinapupunan pa ng kanyang ina na si Maria, ay pinatutunayan na ng Biblia na siya, ang Panginoong Hesukristo po, ay tao sa likas na kalagayan.
Bawat tao ay dumaan sa sinapupunan ng isang ina. Katulad ng si Kristo ay nagkatawang tao. Ngunit magkakaiba ang paraan kung bakit nabuo tayo bilang sanggol, kung ikukumpara sa Panginoong Hesus. Ang kanyang pagkabuo sa sinapupunan ni Inang Maria ay hindi katulad natin na literal na nanggagaling sa binhi ng isang lalaki. Ang pamamaraan ng Diyos bago tayo likhain, ay sa pamamagitan ng pagsiping ng ating ina, sa ating mga ama o sa isang lalaki. Subalit, naiiba po ang sitwasyon ng Panginoong Hesus. Ang paraan na si Kristo ay naging tao, ay sa pamamagitan ng paglilihi ni Maria mula sa Espiritu Santo ayon sa anghel. Dahil sa pamamaraan na ito, malinaw na si Kristo ay hindi lamang isang tao na katulad natin. Dahil, ayon sa Biblia, ang nabubuo sa pamamagitan ng binhi ng tao ay tao din. Ayon sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo tres versikulo sais. Ito ang sinabi ni Kristo. Ang ipinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa espiritu ay espiritu. Dahil sa katunayan na ito, ang terminong anak ng tao ay ginamit ni Jesus upang tukuyin ang kanyang sarili, upang magpapakita ng kanyang pagiging tao at pagiging Diyos. Ayon sa aklat ng mga Hebreo Kapitulo uno versikulo tres. Ito ang sinabi tungkol kay Kristo. Sa anak nakikita ang kaluwalhatian ng Diyos, at kung ano ang Diyos ay ganoon din siya. Ang salitang ginamit sa aklat ng Hebreo ay ang pagsasabi na kung ano ang Diyos ganoon din si Kristo. Sa pangangaral na ito ng mga apostol, ay makikita natin na may malaking pagkakaiba sa paningin ng Iglesia ni Kristo at sa mga apostol tungkol sa pagka-Diyos ni Jesus. Dahil sa pahayag ng Biblia na kung anong mayroon ang Ama, ay mayroon din pala ang Anak, ay malinaw na tumutukoy hindi sa pagkatawang tao ng Panginoong Hesus, kundi sa kanyang pagka-Diyos, tulad ng Ama. Dahil, hindi naman maari na may isang tao lamang, na mayroon siya, kung anong mayroon ang Diyos na Ama. Kung ito ay mangyayari, ibig bang sabihin, na may tao na pinaglilihi lamang mula sa binhi ng isang makamundong tao, na may kapangyarihan katulad ng Diyos na Ama? Susuriin natin ang Biblia kung ano-ano ang mga bagay mayroon ng Ama, na mayroon din ang Panginoong Hesus. Unang-una, ang Biblia ay nagpapatunay na si Kristo ay hindi lamang nagsisimula sa sinapupunan ni Birheng Maria, katulad sa pangangaral ng mga ministro.
Ayon sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo uno bersikulo tres, ito ang sinabi. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Sa talatang ito, ay malinaw na naririnig natin ang sinabi ng Biblia, na hindi ginawa ng Ama ang sanglibutan na ito, kung wala si Kristo. Napakalinaw sa talata na ito, na mali ang sinabi ng mga ministro ng Iglesia ni Kristo, na si Kristo ay nagmumula lamang sa sinapupunan ni Inang Maria. Dahil, kung wala pala si Kristo, ay hindi gagawin ng Ama ang daigdig na ito. Bagay na nagpapatunay na si Kristo ay kasama na ng Diyos na Ama nang ginawa ang mundo. At ang talata na ito ay literal lamang at walang nakikitang ibang ipapahiwatig, kundi talagang litra por litra. Na sa pamamagitan ni Kristo ay ginawa ng Ama ang sanglibutan na ito. At tiyak na hindi gagawin ng Ama ang mundo, kung wala si Kristo, na kasama niya, dahil hindi nagsisinungaling ang kasaysayan. Sapagkat, si Kristo ang kapangyarihan, at karunungan ng Diyos, na mababasa natin sa aklat ng unang Korinto Kapitulo uno bersikulo twenty-four. Kaya, kung sangayunan natin ang pangangaral ng mga ministro ng Iglesia ni Kristo, na si Jesus ay tao lamang hindi Diyos. Sana wag na rin tayong maniniwala, na ginawa ng Ama na Diyos ang mundo na ito. At dahil sa mga katotohanan na pinapakita ng banal na kasulatan na ito, halatang halata ang pagtanggi ng mga ministro sa tunay na kalikasan ng Panginoong Hesus, bilang totoong Diyos. At gumagamit sila ng mga salitang paninira, katulad ng pagtawag na manloloko ang mga taong naniniwala na si Kristo ay Diyos. Partikular sa simbahang Katoliko. Ngunit, maaring ginamitan na lang nila ang kanilang pangangaral sa mga salitang pambabatikos at pangungutya, upang hindi mahahalata ng kanilang mga kaanib ang kanilang maling pamamahayag. Sa kabuuan, mahalagang tandaan na ang Biblia ay nagtuturo ng pag-ibig, pagpaparaya, at paggalang sa iba kahit na magkaiba ang kanilang paniniwala. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.